Huling araw na ng holiday, mga kapatid. Ang ibig sabihin po niyan, lamang, ah, lamang niyan ay balik po Maynila na ulit ang maraming biyahero. Tingnan nga po niya natin. Para po sa update, magbabalita live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan? Dumami na ba ang mga biyahero?
Cheryl, sa mga oras na ito, meron pa ring pila ng mga pasahero. Makikita ang mga darating pa lamang dito sa P I T E X kung ngayong araw pa lamang po sila mabiyahe. Pero linawin natin, itong pila na ito ay expected lamang sa mga biyaheng pa-Bicol, no? Dahil nga ang sinasabi ng P I T E X management, kahapon daw kasi araw ng Pasko, eh nag-holiday din ang ilan sa mga bus companies. Pero today, nag-resume na yung operations ng mga buses. Kaya naman di hamak na mas marami na raw ang kakayanin na makapagserbisyo at makapag-cater dito sa inaasahang dami ng mga pasahero na dadaan nga ng P I T E X, patung, pat, partikular yung mga patungo nga ng Bicol region. Pero other provinces, wala namang pila so far dito sa mga oras na ito. Cheryl.
Gaano karaming pasahero pa ang aasahan dyan sa terminal ngayong araw at anong biyahe ang pinakapinipilahan, Mon?
Inaasahan na aabot pa rin sa one hundred forty thousand yung bilang ng mga pasahero dito sa P I T E X na dadaan ngayong araw. Di hamak na mas malaki yan ng forty percent kumpara sa daily average ng P I T E X na nasa one hundred thousand lamang. Pero itong one hundred forty thousand na ito, mas kaunti pa rin yan, Cheryl, kumpara noong December twenty-three na talagang nagdoble yung bilang ng mga pasahero dito na umabot nga ng mahigit dalawang daang libo at halos hindi na nga makagalaw sa loob ng terminal sa dami ng mga pasahero at yung ilan nga inabot pa ng mismong araw ng Pasko kahapon uh, sa pagsakay nga ng bus. Ngayon, tanging Bicol region na lamang o yung mga biyaheng pa Bicol ang pinipilahan dito sa naturang terminal. Other areas, eh, available naman at wala namang pila. Pero paglilinaw ulit ha, kahit dumating kayo dito at kahit may pila, sigurado po na may masasakyan kayong biyahe sa araw na ito. Mapa-air condition man o ordinary bus. Cheryl.
At hanggang kailan, Mon, inaasahang bubuhos ang dami ng biyahero dyan? Sapat din ba yung bilang ng mga bus o nagdagdag pa sila ng uh, pag-release ng special permits ang L T F R B?
Actually, to be honest, sabi ng management ng P I T E X, they are not expecting na marami pa rin ngayong araw. Pero nagulat sila na lalampas pa nga rin sa daily average, no, yung mga tao na pupunta at pumupunta nga ngayon dito sa terminal. Siguro iniisip din daw nila na baka wala na rin daw talagang pasahero ngayong araw at halos nagkapare-pareho yung ganong klaseng mindset, kaya naman bumuhos ngayon pa rin kahit paano yung dami ng mga pasahero. Pero in terms of how they will handle itong volume na ito, eh, kakayanin naman daw dahil sapat nga yung bilang ng mga bus. Yung mga kahapon nga raw na nagbakasyon or nag-holiday, eh, balik operation na ngayon at operational din ngayon yung thirty additional buses pa Bicol region pa lamang po yun. Bukod pa yan sa ilan pang mga bus na inaugment, no, o dinagdag para matugunan yung inaasahang dami ng mga pasahero. Pagbalik dito sa terminal, inaasahan niya by January one hanggang three, inaasahan na dadami ulit yung mga pasahero. Pero yan yung mga pabalik na ng Metro Manila. Ang reason kaya nagkakaroon na ng pila dito, Cheryl, sa Bicol region eventually ay dahil una, maaaring maaga lang sila dumating, kaya naman nagkaroon ng dagsa, no, yung volume ng mga pasahero. Pangalawa, natatagalan lamang yung turnaround ng mga pas, ng mga bus, no, biyaheng pa Bicol, lalo't naiipit sa traffic sa ilang mga dinadaanan gaya sa Quezon Province. Pero again, available at may mga sapat na bilang daw ng mga bus na bumabiyahe ngayong araw dito sa P I T X. Kaya yung pila, umabot lamang ng one hour daw yung mga pasaherong pinakamatagal ng na, na, naiipit sa pila dito sa terminal, Cheryl.
Nagkaroon ka rin ba ng pagkakataon na maikot yung iba pang terminal ng bus? At ano ang sitwasyon doon?
Halos normal naman din, Cheryl, no? Mas kaunti na yung mga pasahero di tulad ng mga nakaraang araw na talagang buhos, no? Talaga umabot nga sa mismong kalsada o mismong highway yung mga pasahero. Pero so far, mas maluwag at talagang kakaunti na lang din yung mga pasaherong nakikita natin sa iba't ibang mga terminals kasi nga ina-expect din naman ng mga bus management or bus companies, no, na talagang before Christmas yung biyahe ng karamihan. Ngayon, maaga-aga pa ito para naman doon sa mga babiyahe, para naman sa New Year. Kaya naman they are expecting around mga around Thursday or Friday, baka daw dumami ulit yung pasahero dito sa terminal at saka sa mga bus uh, terminal nga, except dito sa or other than P I T X, uh, lalo sa mga pumapasok pa ngayong linggo. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.